Ang Los Angeles Lakers ay gumawa na ng kanilang unang malaking hakbang para baguhin ang kanilang roster sa kasalukuyang season. Napagpasyahan nilang ipadala sina D'Angelo Russell, Maxwell Lewis at tatlong second round picks sa Brooklyn Nets kapalit nina Shake Milton at Dorian Finney-Smith. Isang interesanteng galaw ito para sa isang koponan na talagang nangangailangan ng pagbabago. Ang pagdating ni Finney-Smith ay nagbigay sa Lakers ng isang defensive-minded wing na matagal na nilang kailangan. Lalo na at sa kasalukuyan ay injured pa rin si Vanderbilt. Kilala siya sa solidong depensa, lalo na sa pagbabantay ng pinakamagaling na manlalaro ng kalaban. Nang manalo ang Lakers ng titulo noong twenty twenty, napakahalaga ng kanilang depensa. Kaya't ang pagdagdag ng tulad niya ay isang malaking tulong para muling mapalakas ang depensang iyon. Samantala, si Milton ay nagbibigay rin ng mas mahusay na depensa kumpara kay Russell. Matagal nang usap-usapan na ang Lakers ay determinadong i-trade si Russell halos agad matapos siyang muling pirmahan ng bagong kontrata. Ang kanyang defensive lapses ay naging dahilan kung bakit siya madalas na ibabangko ayon kay J J Redick. Sa pagkuha ng dalawang manlalarong magpapalakas sa depensa, ano na ang susunod para sa Lakers? Meron pa silang mga kontratang madaling i-trade. Kailangan pa rin nilang magdagdag ng opensa, particular na sa posisyon ng backup center. Ang koponan ay nangangailangan ng isang sentro na maaaring mag-ambag ng puntos mula sa bench. Habang mahusay si Anthony Davis sa parehong opensa at depensa bilang starting center, madalas siyang magtamo ng injury, kaya kailangan ng isang manlalaro na makakapagbigay ng ginhawa sa kanya. Ang pagkuha ng tulad ni Jonas Valanciunas at Robert Williams ay makatutulong ng malaki sa Lakers frontcourt. Sila ay kilala bilang isang malakas na post player na kayang magbuhat sa ilalim, mag-rebound at maging isang starter kung kinakailangan. Maaari rin silang maglaro ni Davis ng sabay sa ilang particular na laro na magbibigay sa Lakers ng mas maraming opsyon sa loob. Malinaw na hindi pa tapos ang Lakers sa kanilang mga galaw. Ang trade na ito ay simula pa lamang. Asahan ang isa pang malaking hakbang malapit sa trade deadline. Kung hindi sila magdagdag ng isang center, maaaring maghanap sila ng isang offensive-minded point guard. Sa kasalukuyan, wala na silang ganitong klase ng manlalaro sa kanilang roster. Patuloy na magiging pangunahing ball handler sina Austin Reaves at LeBron James para sa starting lineup. Gayunpaman, ang pagdagdag nina Milton at Finney-Smith ay malaking tulong upang maging balanse ang depensa at opensa ng Lakers. Sa mga susunod na buwan, magiging interesante ang magiging direksyon ng Lakers. Ang isang tao na tiyak na magiging masaya sa palitan na ito ay si Lakers head coach J J Redick. Noong twenty twenty to twenty twenty-one season, naging magkakampi sila ni Dorian Finney-Smith sa Dallas Mavericks. Sa kanyang podcast noon, ipinahayag ni Redick kung gaano niya hinahangaan si Finney-Smith. Ibinida rin niya ang mahusay na depensa at husay ni Finney-Smith sa mga laro. Sa isang laban, laban sa Milwaukee Bucks, nagawa ni Finney-Smith ang isang malaking block kay Khris Middleton na naging susi sa kanilang tagumpay. Maging sa social media noong twenty twenty-two, pinuri pa rin ni Redick si Finney-Smith. Ngayon, bilang bagong bahagi ng Lakers, may isa na namang versatile defender ang Lakers na magdadagdag ng lakas sa kanilang roster.